Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December fifteen, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ikatlong linggo sa karaniwang panahon ng pagdating ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Sofonias, chapter three, verses fourteen to eighteen. Umawit ka ng malakas, lungsod ng Sion. Sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay inalis na ng Panginoon, at itinapon niya ang inyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon. Wala nang kasawiang dapat pang katakutan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, huwag kang matakot, Sion. Huwag kang manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoong iyong Diyos. Parang bayaning nagtagumpay. Makikigalak siya sa iyong katuwaan. Babaguhin ka ng kanyang mga pag, ng kanyang pag-ibig. At siya'y masayang aawit sa laki ng kagalakan, gaya ng nagdiriwang sa pista. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay ikatlong linggo ng panahon ng pagdating. Ito po ay tinatawag ding linggo ng katuwaan o Gaudete. At nagsusumigaw ang ating pagbasa ngayon. Halos lahat po, no, ay patungkol sa paanyaya na tayo po ay magalak, tayo po ay mag- magsaya sa araw na ito na nalalapit na, no? Ikatlong linggo, so nalalapit na po ang ating pong uh, pagtatapos ng ating paghahanda, kung kaya atin po, no, na pagnilayan mabuti, no, ng yung mga bagay na uh, dapat na mas pagtuunan ng pansin para tayo po ay makakita ng dahilan para maging masaya kaysa yung mga tingnan at hanapin ang mga ma, mga bagay na nagpapalungkot sa atin sa buhay na ito. Ano nga ba, no? Ano nga ba ang nagpapalungkot At ano po ang makakapagpasaya sa atin. Ito naman po ay buhay natin, no, na sa araw-araw ay kailangan natin piliin kung alin ba. Mabubuhay ba tayo sa kalungkutan o mas gusto natin mabuhay sa kaligayahan? Sa kabila ng mga problema, sa kabila ng mga pagsubok na ating pong pinagdaraanan, sa kabila ng kabiguan, o kaya kung sakali nakakaramdam tayo, nakakaranas tayo ng, ng pananakit ng katawan, pagkakaroon ng, ng karamdaman, pipiliin pa rin nawa natin, no? O piliin pa rin natin ang maging masaya. Uh, bagamat mahirap, no? Mahirap walang pera, mahirap yung may sakit, mahirap ang iniwan, mahirap po ang, ang niloko, mahirap ang pinabayaan. Pero kung dun natin itutuon ang ating mga uh, sarili, ang ating isip, ang ating puso, ay talagang magkakaroon tayo talaga ng, ng kalungkutan sa buhay. Pero kung titingnan natin na sa kabila ng mga ganitong pangyayari, ay meron pa rin talagang uh, biyaya, meron pa rin talaga tayong uh, masusulyapan na pwedeng maging dahilan para tayo po ay mamuhay ng masaya sa araw-araw. Siyempre, no, hindi naman po inaalis sa atin na, sa, na yung sandali o mga pagkakataon na namnamin mo rin yung sakit, no, uh, umiyak ka, malungkot ka, pero pagkatapos niyan, sana po, no, ay mas piliin natin na uh, pumunta sa, sa kaligayahan kaysa sa kalungkutan. So muli, ngayon ay ikatlong linggo, araw ng o linggo ng katuwaan. Kaya't mapapansin nyo rin po na kulay rosas na kandila ng korona ng Adbyento ang ating pong sisindihan sa araw na ito. At isipin natin mabuti, napakaraming dahilan para tayo maging masaya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.